Mga kapawis, so share lang natin na Aerox ko. Dito-dito lang yan. Dito-dito lang yan biyahe. Hindi yan biyahe ng malayo. Dito-dito lang yan. Pupunta ng Taytay, mamili ng parts, pupunta ng Taguig. Tapos makabiyahe ng QC. Pag mayroong bibilhin, bihira lang. <clears throat> Kaya kailangan natin eh, maintenance kasi kahit hindi mo ginagamit gaano yung motor, magtataka kaya, tagas oh. Ayan. Bago yung clutch, ayan yan oh. Ngayon, ipa-repes ko yung ano, pulley. Ayan, yan yung machine shop, malapit lang. Tapos, pa-repes natin, magaling mag-repes yun. Yung nasa harapan namin. Kay MDR Racing, shout out. Magaling mag, ano yan, mag-repes. Tapos mag-regroove, pina-regroove ko rin. Ngayon, hindi mo talaga maiwasan, di ba? Ang motor natin hindi gaano ginagamit, dito dito lang yan ha. Kung yung nga, tulad sabi ko, Taytay, QC, Taguig, ikot palengke. Pero tataka ka, tumagas. Kaya maraming nagtatanong, bakit nasisira? Hindi masisira ang motor pag hindi gamitin. I-ano mo na lang, i-kumutan mo na lang. Kaya binili natin ang motor para gamitin service. Hindi maiwasan yan. Bibigay talaga yung mga oil seal. Kaya yung iba naman, kailangan aware. Okay. Maintenance muna tayo. Ayos oh. Repis. Regroup. Okay.
Tapos bola natin 12.
12. Ayun, itong bola.
Okay.
Oh. Sige daw. Ops, yawa. Okay. Hatak bay. Gwapo na hatak. Okay. Wala nang vibrate. Kaya kamay ha.
Tama na yung pati yung dulo.
Wow, smooth.